Okay, guys, uh, kayo ba ay kumbinsido dito sa mga paliwanag ni Congressman Budoy Madrona ng Lone District ng Romblon? Ay uh, sinasabi niya magre-resign daw siya kung mayroong mga cause, host, uh, cause project dyan sa Romblon. Ayon mismo ito sa panayam sa D C M M ni na Dennis. Ngayon, kumbinsido ba kayo sa mga paliwanag ito ni Congressman Budoy Madrona? Ang mga pinagsasabi niya? Kayo ba ay kumbinsido? Kayo ba naniniwala sa kanyang mga explanation o paliwanag o reaksyon? Pakinggan natin ang panayam ni na Dennis sa D C M M dito kay Congressman Budoy Madrona ng Lone District na Romblon. Panoorin natin.
Congressman, napata- napatawag kami kasi eh, ito nga, um, isang Romblon sa nabanggit ni uh, Sarah Discaya uh, ng um, isang kontraktor na alam mo mainit ngayon.
Mm. Mm.
Ah, uh, diyan pa sa Romblon ay kaya binabanggit ni Governor kanina, eighty flood control projects. Eh marami din proyekto pala si Discaya diyan, is uh, Saint Timothy at saka Alpha Omega.
Tsaka Southwest.
Southwest.
Sunwest.
Yes, oo, uh, totoo yan. Totoo yan na uh, Noel, Dennis. Totoo yan.
Mm. Eh ngayon po, ay ano po ang reaksyon nyo sa pagbuo ni Governor Firmalo, uh, Firmalo Fabic ng um, task force na sisiyasat sa mga flood control projects dyan sa Romblon?
Team, mm.
Uh, sa totoo, uh, Dennis, no, uh, Noel, uh, todo ang suporta ko dyan. I will uh, welcome that uh, move. You know why?
Mm-hmm.
Uh, after lumabas itong mga kwento, o naging topnotcher ito, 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 yung mga issues, lalo na yung mga masabi natin ano yung tinatawag, yung mga uh, ghost projects daw,
Mm.
Eh
no?
Mm.
mm.
So maraming lumalabas na mga kwento na doon sa amin na ang patungo eh papunta sa akin. Alam mo na, hindi natin maiwasan yan sa
Mm. Mm.
Mm.
politika, ano? So siguro this is best na magawa nga ni uh, Governor Trins yung uh, tawag ito, fact-finding at nang mapatut- mapatunayan na talaga nandiyan dyan naman yan, kompleto sa tawag nga nito, sa kompleto sa specifications ng pagkagawa at uh, hin- nakakatugma doon sa pangangailangan.
Mm.
Kasi sa totoo lang, I have to admit, for example, no, gawin na natin example yung bayan ni uh, Governor Trins sa Odiongan.
Mm. Mm.
Sa master plan ng Odiongan, uh, flood control, ang aming requirement sa ngayon, no, ang aming na uh, masabi natin ang na-implement o nagawa ng flood control ng uh, D P W H ay nasa twenty-five percent pa lang.
Mm.
Kailangan pa ng seventy-five percent para totally mamitigate, masi, uh, mamitigate o mapara yung flooding.
Mm.
Alam ng mga taga-Odiongan yan na konting ulan lang, bumabaha na sa kanila.
Mm.
Alam ng mga taga-Odiongan, pag umuulan, ang hindi naman yan ang hinahabol ng mga taga-Odiongan at ng mga taga-Romblon.
So, my point is, yan yung mga ginagawa ng uh, D P W H at lahat naman na itong mga projects nito are vetted and
Gusto malaman na tama ba ang flood control na sa paggamit.
Mm.
Congressman Budoy, yan yung mga
consulted with the locals.
Mm-hmm.
Sila ang gumagawa ng resolution dyan.
tanong ng taong bayan.
Mm. So yung eighty flood control projects, kulang pa yon.
Actually, the whole, uh, yung siya sabing five point eight B, kulang pa yan na, uh, ano, Dennis, Noel.
Mm.
Oo.
Uh, based on ano, ha, kasi sa ngayon, master, may master plan naman, gaya na siguro Odionganons will not uh, forget this, during the time that P B B M was supposed to visit Romblon, hindi siya natuloy dahil baha ang Odiongan, baha yung
Mm. San Andres.
Oo nga.
karating bayan ng San Andres.
Yes, naalala ko yun, eh, oo.
Na oo.
And, ah, yung five point eight billion, mga magkano pa ang kailangan para makumpleto ang mga flood control projects sa Romblon?
It will really depend on uh, what you call that, the final costings, ano? Pero uh, just to be very, ano, no, just to be very specific, uh, Noel, uh, Dennis, hindi naman totally kailangan yon because sa ngayon, uh, considering na kapag uh, install na tayo ng
Hmm.
Yan ang panayam kay uh, Congressman Budoy Madrona ng Lone District na Romblon. Kayo po ba ay maniniwala sa kanyang mga pinagsasabi? Yan lang. May part two.